Guys! So, nakagala nga ako, guys, sa kapitbahay. And, guess what? Binigyan nila ako ng... Ano to? Alimango! Lulutuan nila ako ng alimango, guys! Yes! Maganda talaga pag kumala tayo, guys, kasi may libre food. Di ba? Kasi so, mamaya, guys, ipakita ko sa inyo kung paano lutuin, guys. Di ba? Guys, so lalutuin nga namin yung alimango, guys. Eh, wala pa kaming ingredients. So, bibili kami. Samahan mo kami. Samahan nyo kami. Ayan na, guys! So, susama ako sa kanila ngayon, guys. Bibili lang kami ng Sprite. <laughs> Sprite kami, guys. So, andito na kami ngayon, guys. Ang layo ng narating namin. Bibili lang kami ng Sprite. andito kami sa Carbo Store, guys. Para bumili lang ng Sprite ng aming alimangong lulutuin, guys. Say hi to my blood. hi, guys. Ito na guys, nakabili na kami guys. Uwi na kami guys. Kasi nito na yung spite namin guys. Guys! Magluluto na kami guys. Magluluto Oy, na kami. Walay, walay ahos guys. Bumili kami guys. Agin na, kailangan niyo. Yan na guys. Niluluto na ng guwapong pinsan ko guys. Yung ano nang guys. Alimanga guys. Mamaya, mamaya. Ayan. Malapit na yan, guys. Guys, i-update na lang, i-update ko na lang kayo, guys, pag luto na, guys. Ito yung pinsan kong guapo, guys. <laughs> yung nagluto ng alimango, guys. Paluto na, guys. Kakain na talaga kami, guys. Ayan. Ayan na, guys. Oh, my God. That's it, guys. Alimango is done. Luto na, guys. Yay! Kakain na kami, guys. Bye-bye!